Oh my gosh. Wow! Ay, yun yun, nong? Wow! Ang dami, guys!
Ang daming dahon.
<laughs> Akala ko yun na yun, nong. Nabigla ako. Madami pa pala yung dahon. Wow, guys! Tingnan nyo. Oh, may buko. Ayan, guys, yung laman ng aming net, ha. Oh, tingnan mo. Yan. Mhm. Mhm. Ito, guys, pangatlo na naming pang-trap ng mga ano dito sa ilog, guys. Ayan, nakaganyan naman siya. May bahay-bahay siya. Ayun. 'Di ba? Mga panghipon, kung ano lang papasok dyan, guys. Ayan, 'di ba, guys? Pag masipag ka talaga sa sapa, guys, ay. Oh, ayan. Oh my gosh, guys. <coughs> Whoop. Up, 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 up.
Pag-usap nga kung ligasyon, kami ayon ay
Ayan, guys, yung laman ng net. Ayan. Mas madami yung damo. <laughs> Ayan, oh. Mm. Oh, ha? May pang, pwede na pang lagay sa, ano guys, gulay-gulay, oh. Mm. Ba?